Madaling araw, nang masilayan ko ang liwanag ng buwan, tila ba ito'y nangungusap sa wikang hindi ko maintindihan. Madaling araw noon, nang biglang niyakap ako ng hangin, kinausap ako ng dagat, hindi ko alam ang aking sasabihin. Kaya naman, tahimik akong naglakad, iniisip kung paano ang bulaklak ay namumukadkad. Hindi madaling maniwala ng walang anumang basehan, tulad kung paano malalaman ang pinagmulan. Ito ay isang sining at tatalakay sa kultura. Pakiusap, pakinggan mo ang aking salita. Wala itong pinagkaiba sa pagdiriwang ng Kapaskuhan dahil hindi natin tukoy kung saan galing at ano ang pinagmulan. Nagtatanong ang isipan, subalit nagtatago ang sagot. Gustong hagkan ng diwa kung paano ito ibubukod. Disyembre na naman. Ramdam mo na ba ang lamig? O baka naman manhid ka kaya hindi mo maramdaman ang pag-ibig sa tuwing sasapit ang buwan ng taglamig. Maririnig mo sa bawat bahay o kanto ang iba't ibang himig. Nagsisigawan, nag-aawitan. Ito yung paraan nila sa pagdiriwang sa kung paano ang mga mananaliksik ay may ibang nararamdaman. Kahit ang pinakadalubhasa sa libro, nagtatanong din. Kasi wala naman talagang Pasko, ano bang klaseng diwa ang minana sa mga ninunong Pagano? Pasensya, hindi ako dalubhasa sa pagbuo ng mga kwento. Ang sa akin lang, naiintindihan ko kung paano ninyo bubuksan ang mga regalo. Hindi ko masasabing ito ay kumakatawan sa kasaysayan ng mundo. Nasa ilog ako noon. Umagos ang tubig mula sa paanan ng mga bato at oo, aaminin ko, namangha ako sa taglay niyang ganda na perpekto. Subalit sa aking pagsusulat, nasaktan ko ang papel habang ang lapis ay tuwang-tuwa at nagtatalon. Ang sabi ng iba, masaya kung masaya ka. Pero kahit ang masaya ay nalulungkot man din para tayong mga bata kung maniniwala tayo kay Santa. Naaalala ko noon, kasabit pa tayo ng medyas sa bintana at titignan kinabukasan kung may regalo bang nakalagay. At maniniwala ka naman, kahit na naglagay ay si nanay. Alalahanin mo, bata ka pa noon at may bata pa ngayon, kayo ang pag-asa, kayo wag umasa ng sagayon. Makamit natin ang pagbabago sa mga pangako. Tandaan mo, bata ka pa, hindi ka paslit na masaya na kapag binibigyan ng piso.
Pero kahit ang piso ay mas mataas ang antas kumpara sa libo-libo, dahil kung ating babaybayin at iintindihin, si Jose Rizal ang bayani ng Pilipinas na hahangaan mo. Kaibigan, kaibig-ibig hindi ba? Umibig ka at napaibig ka pero hindi ibig sabihin na ang pag-ibig ay paniniwalaan mo na. Sa pagsapit ng 25, makikita kong masaya ang lahat. Pero pagkatapos nito, para itong isang libro na binabasa kahit walang pamagat. Mananatili kang isang naniniwala na ang tugma ay hindi lang sa tula binabaybay. Maging sa ating buhay, may pag-asa at ligaya sa tuwing sasapit ang bukang liwayway.